So magandang araw sa ating lahat mga kaagri, mga kababoy. So for today's video mga kaagri is nandito tayo sa farm ni Sir Bot para konsultahin natin ang kanyang mga alagang mga baboy dito. So sa kabila mga kaagri, so medyo malaki-laki na sila, malapit na po silang ibenta. Tapos may starter stage si Busing dito. Makita natin mga ka-agribels yung ginamit nila na feeds, yung Bimig Premium. So kita naman natin sa katawan ng mga biik mga kaagri na medyo nakita naman natin yung paglaki nila at saka yung growth, growing nila. So medyo tuloy-tuloy pa rin mga kaagri. At siyempre mga kaagri, ang sadya po natin dito, pagpunta natin dito sa farm ni Sir, para makita natin mga kaagri yung mga sitwasyon sa kanyang mga alagang mga baboy dito, since mayroon pong ubo, sipon, so may dalawang natamaan mga kaagri. So ngayon, tinurukan ng ating kasama ang account developer o kaya technical dito sa area. Tapos sinamahan ko mga kaagri kasi may pinuntahan din kami dito na nag-alaga ng mga baboy. So ipakita ko din sa inyo mga kaagri.
Problema. Mayroong ubo at saka yung isa nagsusuka po. Yan, so mayroong ubo at sipon, so may problema po talaga ang kanilang respiratory dito.
Ubo at sipon.
So ang ginawa po namin, tinurukan namin agad para masalba po natin yung buhay ng alagang mga baboy kasi alam naman natin yung mga ka-AgriVelz, yung baboy, napakalaki talagang investment. Kapag malugi tayo, kahit isang baboy lang malugi, mawala sa atin, napakalaking lugi talaga. Ito mga ka-AgriVelz, namis lang po tayo sa automatic feeder ni sir. So ang ginawa nila sa ano dito, paraan ng papapakain is ad libitum. So makita naman natin sa katawan ng kanyang mga alagang mga baboy dito. Pila na kabulan, boss?
Mag 3 months na raw, 22, December 22.
So hindi pa ito nag 4 months na, nag 3 months po ito mga ka-AgriVelz. Yan. So medyo malaki-laki yung isa.
Kato nag-red.
So iba talaga mga ka-agri yung alagang bimig. Yan, so nag-enjoy po sila sa kanilang swimming pool.
Wala man ba? Wala ito matay. Lipat na wala gabi mo.
Kuan man gud, ano man gud sa kung respiratory siya, iklab niya dito sa ilawom sa iyang mga klima, na ano
Gapon wala man. Pero sa katong namatay na.
case dire.
Chine-check natin dito mga ka-AgriVelz yung tubigan ni sir.
Ang problema ani sa kuan
So far napakalinis po talaga.
kung mo ani
So ganun dito mga ka-AgriVelz ang ginamit ni sir na multivitamins, yung Norobit.
dito pa dito.
So dyan ilagay nila mga ka-AgriVelz yung pagkain.
Oh, ikuan na to.
So isang sako ilagay nila dyan. So buong araw magkain yung baboy.
Dry feeding ka.
So anytime na gusto nilang kumain, pumunta lang sila doon para makakain.
Tubig ko ang nimo og oh, dili ko ka mohatag sa daghan, gamay. Butangan mo ato. Kay gamay ra ilugan man lang.
Ayan mga ka-AGRIvelz, natapos na natin ating mga gawain dito at saka na-aksyonan natin agad yung mga alaga ng biik ni Ma'am Bossing dito.
Kani ikaso ang lana ka. Para bi.
So okay na mga ka-AGRIvelz, bukas magbigay na naman sila ng update ng ating technician na naka-assign dito mga ka-AGRIvelz para malaman po niya kung needed ba talaga mag-follow up o kaya ihinto na natin ang pag-treat kasi para hindi na po talaga masobrang ma-stress ang mga alaga natin mga baboy.
Kuan Lana siya, ikaso na makadaan na. Para ubo, mutaas ka na.
So hanggang sunod ko po mga video mga ka-AGRIvelz, abangan nyo. At sa hindi pa nakasubscribe dyan, huwag kalimutang mag-subscribe pagkatapos ng aking video.